Okay. Magandang umaga po sa inyo lahat, brother and sister. Uh, mag bali ngayon po, uh, sa mga palagi pong bago ang lahat, click the bell and subscribe my YouTube channel. So, ngayon po, ang topic natin sa araw nito, uh, sa pagbabahagi natin ng mga limang sagradong medalyon San Benito. Sa lahat ng mga palagi pong nagko-comment, nag-share ng aking video, sinishare po sa kanilang F B, maraming maraming pong salamat. Sa pagbabahagi natin ng mga dasal at orasyon, marami na tayo natulungan at nagabayan sa pagtuturo bilang isang manggamot at antingero. Maraming maraming pong salamat sa inyo lahat sa pagtitiwala <clears throat> bilang isang instrumento sa pagtuturo ng mga orasyon at dasal. Lahat pong dasal, andyan na po, uh, kung paano magsimula, kung ano ang pamamaraan. Andyan po ang devotion, general devotion, Angel de la Guardia, poder, at saka dasal ng mga San Benito at saka Sato, uh, Tres Pico Roma. So maraming maraming pong salamat sa inyo lahat, brother and sister. Uh, masabi ko lang, sana palagi niyong subaybayan at nandiyan po ang orasyon combate. Pag-aralan niyo ang lahat ng mga dasal at orasyon. Paano ba tayo mamimili ng mababagian ng mga sagradong medalyon? Ito ay ibabahagi ko ng libre at may kasama na po yan na dasal para hindi na kayo mahirapan. And sana patuloy niyong subaybayan at tangkilikin ang lahat ng mga binabahagi nating dasal at orasyon. Matutong magmahal, magpatawad, tumulong sa kapwa, manalig sa Diyos ang may likha at magtiwala sa sarili. Yun po ang pamamaraan upang gumana ng maayos ang mga debosyon. So sa pagdidebosyon po, uh, always sabi nila forty-nine days. Pero sa akin, almost nine years na po ako na nanggagamot. Uh, tuloy-tuloy po ang aking pagdidebosyon. Para kasi naman, para gumana po ang lahat ng mga dasal at orasyon. Maraming maraming pong salamat sa inyo lahat sa patuloy niyong pagsubaybay, sa pagtangkilik. Gamitin po sa kabutihan ng lahat ng mga binabahagi natin. And isa lang po akong ordinaryong tao at lahat, lahat po tayo dito ay pantay-pantay. Sana ang sa akin lang, uh, sa, mga, sa rules para kung paano kayo mapili. Kailangan po nakasubscribe kayo, nakapag-share, nakapag-like, at palaging nagko-comment sa ating uh, ginagawa natin video. So maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Uh, masabi ko lang, nagpapasalamat po ako sa inyo, lalo na lalo na dito sa Bicol. Isa pa akong Bicolano, taga Tabaco City, Gary Calios Burgani, kilala sa tawag na ang Ninuno Faith Healer. So pag-aralan nyo ang lahat ng mga pamamaraan at may mga iwas to ang pagkakamali, kailangan natin baguhin ang mga negatibo at tanggalin sa puso isipan ang galit at puot. Paano ba makapagpaandar ng orasyon? Kailangan natin baguhin ang, pagkaka- ang iwas to ang pagkakamali and magtiwala po sa ating sarili. Higit sa lahat, pananalig niyo po sa Diyos Amang Lumikha. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Sana <clears throat> palagi niyo subaybayan at palagan ang mga binabahagi ko. Dasal at orasyon. Yan po ang ginagamit ko sa pang-araw-araw. Sa pag-share natin ng mga dasal at orasyon, pamamaraan bilang isang, paano magsimula bilang isang manggamot at antingero. Bibihira po yan sa isang kagaya, kagaya natin na magbahagi at magturo sa kaalaman sa mundo ng spiritual. So maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Uh, limang sagradong San Benito. May kasama na po yan na dasal. Andiyan na yung devotion, general devotion, dasal ng Anghel de la Guardia, Poder Pondo Balabal. So sa mga pili po, uh, maraming maraming pong salamat sa inyo. Uh, December twenty-five. So I-announce ko na lang po kung sino ang mabibigyan. Yung mga hindi pa nabibigyan, uh, susunod na, may susunod pa rin tayo na pagkakataon para mamahagi ng mga kagamitan ng isang manggamot at antingero. <clears throat> Ano ba ang medalyon? Ang medalyon po, uh, gawa lang yan ng tao, pero napakahalaga po yan sa isang manggagamot at antingero. So, ang upang makapagpagana ng mga dasal at orasyon, kailangan nyo po ang pananalig sa Diyos Ama, pagmamahal sa kapwa at pagpapatawad. Kailangan nyo magtiwala at lahat ng mga pagsubok na pagdaraanan, uh, kailangan natin malampasan. So, maraming maraming po salamat sa inyong lahat, brother and sister. Inabot na tayo ng mahigit twenty ata yan na subscribers. Maraming maraming pong salamat sa inyo lahat. Sa palagi pong nagko-comment, ayan. Tapos sinisunod yung video, doon tayo pipili sa mabibigyan ng mga sagradong medalyon. Maraming maraming pong salamat. God bless ang Ninuno Faith Healer.